Hello everyone! Andito na naman po si Lito Ramirez Vlogs. Ayan. Mega love shoutout po sa lahat. Nag-aadobo po ako ng karne ng manok. Ayan. So, tutuyuin lang po natin yan konti. Huwag naman po yung masyadong tuyo para mayroon po siyang gravy. Ayan o. Oh. Sarap po niyan. Ayan, halu-haluin lang po muna habang tinutuyo po yung konting sabaw. Ayan po, malapit na po siyang maluto guys. Ayan. Ayun o. Malambot na po siya. Ito po yung hita oh. Sarap. Ayan. Halo-halo lang po habang hindi po natutuyo yung sabaw. Wait na lang po natin. Mga ilang minutos lang po is luto na, hahanguin na po natin. Ayan. Sino po ba ang may paborito po ng adobong manok? Mega love shoutout po!